Morning. Mayroon tayong gagawin. Ito, Ace T V. Ang problema, ito ay uh, pinagawa nila doon sa kabilang pagawaan. Pinalitan daw ito ng motherboard. Ang problema, hindi magamit yung remote gawa ng iba na yung motherboard na ginamit. Okay? I-power on natin para makita natin kung anong brand ang nilagay nila. Kung makita nyo, ang brand na nilagay nila ay uh, hindi, hindi ka-brand nito. At naghahanap sila ng remote. Kahit sa Universal, hindi pumapasok. Eh, gusto nilang uh, magamit yung remote nila na para dito. Kaya ang gusto ng may-ari, mapagana ito na gamit ang remote para sa tatak na to. Okay, bubuksan muna natin. Ito yung kanyang uh, motherboard, oh. Okay. Uh, pwede naman nating palitan na lang ng panibagong motherboard. Gaya ng sabi ko sa may-ari, magpapalitan ng motherboard na talagang ang gusto nyong board ay talagang ka-brand. Pero pwede naman natin siyang papalitan na lang ng memory kung mayroon tayong kapareho nito na board na maaring uh, kamats naman. Kung makikita nyo, ang kanyang uh, ang kanyang memory ay uh, intact pa, hindi pa ito nagagalaw. At ang modelo nito ay uh, T P B five six P B E two six. Mga kabutingting, hahanap ako ng board na kagaya nito at kapareho ng model nito. Susubukan nating papalitan ang memory na ito. Ito yung kanyang memory, oh. Subukan nating papalitan kung magbabago ba ang brand or uh, mag magbabago yung brand babalik sa dati. Pero dapat mga kabutingting, ang hanapin natin na board ay uh, kapareho ng model nito at siyempre yung uh, akma naman sa kanyang uh, uh, brand. Okay, hahanap lang ako.
Ito na mga kabutingting, may nakita ako. Kung pagmasdan nyo, ang brand ng original ay, uh, ang modelo niya ay uh, T P point five six point P B eight two six. May nakita ako mga kabutingting, oh. Ito, itong isa. Same model. T P dash T P point B five six point P B eight two six. Okay, magkapareho mga kabutingting, di ba? Ang uh, motherboard na ito ay uh, nahalukay ko sa aking mahiwagang baol na ito ay uh, patay. Kung makita nyo, naka-plug in na yan. Oh. Wala siyang ilaw. Oh. Kung ipapakita ko sa inyo na yan ay nakasaksak, ipapakita ko sa inyo yung uh, mga voltahe na mayroon siya na dapat mayroon siyang power, di ba? Kung makikita nyo dito sa kanyang uh, five, uh, twelve volts, meron yan. Ayun, oh, mayroon siyang mayroon siyang eleven point nine volts. At at meron din siyang four point three volts or uh, five volts. Mayroon siya mga kabutingting, oh. May five volts siya dito, oh. At mayroon din siyang one point one na yan yung mga, mga dapat mayroon sa board para magkaroon ng power ang isang unit. At sa kanyang memory, mayroon siyang three point three. At sa kanyang regulator, na yun ay uh, yung nagsiswitch sa kanya para siyang mag-on, mayroon siyang five volts dito sa kanyang switching I C. Dito sa may uh, output niya, mga butingting, uh, medyo na-disturb tayo, na-interrupt tayo kasi may pumasok na tao na nagtatanong tungkol sa kanyang T V. Mabalik tayo mga butingting. Pabalik tayo dito sa mayroon siyang twelve volts. Okay. At mayroon din siyang five volts dito. Ayan ang mga step by step ng pag-check ng uh, board na talagang buhay siya pero hindi siya nagpa-power, at mayroon siyang one point one. Uh, okay. At mayroon siya sa kanyang memory na three point three. At mayroon din siya dito sa kanyang switching I C na five volts. At mayroon siyang output na three point three. Ngayon mga kabutingting, para masabi ko sa inyo na defective ang uh, defective ang uh, Defective ang board na ito dahil kumpleto naman siya ng voltahe. Sa halip na uh, dapat bago magkakaroon ng uh, one point seven yung kanyang, uh, yung kanyang switching I C ay dapat magpa-power na yung kanyang uh, motherboard. Pero wala siyang power. Oh. Kung makikita nyo, oh, mayroon na siyang one point seven dito sa kanyang switching I C na dapat bago siya magkaroon ng one point seven ay mag-o-on na yung T V. At kung makikita nyo ang kanyang L V D S, itlog mga kabutingting, oh, itlog. Kasi nga wala ngang power yung ating unit. Kung makikita nyo, kanyang sensor, oh, walang kabuhay-buhay, patay siya. At kung titignan nyo naman dito sa kanyang, uh, sa kanyang, uh, control, uh, keyboard, may supply naman yan siya, oh. Ayun, may five volts, oh. Tapos yung kanyang memory o yung kanyang sensor, mayroon din niyang five volts. Na kung iisipin, dapat working na dapat, at yung kanyang red at saka yung kanyang green may supply rin naman. Pero wala pong ilaw na pumapasok gawa ng uh, ang uh, modelo, uh, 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 ang, ang board na ito ay patay. Okay mga kabutingting, ang brand ng unit na ito, ang, ang pagkakaalam ko lang, kung hindi ako nagkakamali, Ace din. Eh, Ace din naman yung kailangan natin na kailangan natin na mabuo at ma maayos ang uh, brand. Kaya itong memory nitong Ace na to, at nakita naman natin working naman yung mga voltahe at talagang wala siyang ka-power-power, may posibilidad na itong memory na to ay buo pa at ang maaaring sira nito ay ito lang. Kaya itong memory na ito, kaya ang memory na ito ay ililip, ililipat natin dito. Dito mga kabutingting, pagpalitin natin sila. Okay mga kabutingting, tatanggalin ko to, tapos ipapalit ko ito para malaman natin na na magwo-working yung memory na ito pag nilipat natin dito at at lalabas yung talagang brand na Ace. Okay? Gagawin ko muna at wala akong tagahawak ng camera kaya medyo pag nagawa ko na, tsaka ko na papakita sa inyo. Ito na mga kabutingting. Kung makikita nyo, naikabit ko na yung panibagong uh, uh, tawag nito, memory. At kung makikita nyo, yung memory na tinanggal natin, ayan o, oh, nakahilata siya, giniginaw siya mga kabutingting. Kung makikita nyo, yung mga paa niya parang nakakumot, giniginaw yata yun mga kabutingting. At kung makikita nyo, sa pinanggalingan ng board ay wala na yung memory dahil nakakabit na siya dito. Okay mga kabutingting, Ipa-plug in na natin at ang ating malalaman kung success ba yung ginagawa natin. Okay? Gaya ng una, siyempre voltage measurement muna tayo. Titignan natin kung present pa rin ba yung kanyang mga voltahe. Okay? Magsisimula tayo muli sa kanyang, uh, itong motherboard na to, kung ito'y uh, tapos na ang serbisyo niya, itabi muna natin kasi para nakakadisturbo siya. Ilagay muna natin, natin siya doon sa may, dami, may damuhan. Tapos itong ating uh, sapin, dahil uh, para hindi siya mag-grounded ka ng nag-testing tayo kanina, tabi rin na muna natin. Ayan, malinis na mga kabutingting. Siyang siya na lang yung natitira dito, yung motherboard na pinaglagyan natin ng memory na yan. At yung memory naman na tinanggal natin ay andito pa. Nakatingin. Nakatingin siya sa atin. Iwan kung anong ibig sabihin ng tingin niya. Okay? Voltage measurement tayo. Naka-plug in na yung ating, uh, yung ating uh, saksakan. Sisimula tayo uli dito sa kanyang
Malapit lang ang kalsada, may ilawan ng T V.
sa kanyang twelve volts mga kabutingting.
Makikita kang,
Sa kanyang twelve volts, mayroon tayong twelve volts. Okay mga kabutingting.
motor na nakaparada ron.
Kayo na lang bahala na tumingin dahil baliktad yung ating uh, tester. Pero sige, ayusin ko para hindi naman bumaliktad ang mga mata nyo pag tiningnan nyo ang voltahe. Okay mga kabutingting, may twelve volts yung ating diode. At kagaya kanina, dapat mayroon din siyang five volt dito gawi. Ayan mga kabutingting, may five volts siya dito. Okay, mayroon siyang five volt. Tapos dito may one point one dapat uli. Ayan, kung makita nyo, one point one, one point two. At sa ating memory, importante dapat may three volt, three point three, three point four, pareho lang yan. Kung mag three point two. At sa ating diode switching, uh, sa ating I C, switching I C, tingnan natin kung may voltahe. Mayroon pa rin. At yung kanyang output may three point three, three point four, three point two, o ano man ang lumabas dyan, importante, three point three lang talaga yan. Kaya lang yung ating tester, baka yung ating tester ay medyo nawawala sa kanyang sarili. Okay mga kabutingting, gaya ng sabi ko, kung muna naka-standby yung ating uh, board, dapat wala pang voltahe dito sa kanyang switching I C sa number four na one point seven, dapat wala pa. Okay? Titignan ko. Kung makikita nyo mga kabutingting, Itlog. Wala siyang voltahe kasi ibig sabihin niyan, uh, naka-standby pa yung ating uh, unit. Okay? Wala, walang nakalagay na sensor, kaya lalagyan natin ng sensor. At kung makikita nyo, ito, yung sensor na ginagamit kanina na walang ilaw, eh, hiramin natin, pahiram muna. At gagamitin muna natin siya dito sa may kabila. Sasaksak natin siya dito. Malaman natin kung okay mga kabutingting, kung makikita nyo, may ilaw na yung dito sa may bandang madilim. Hindi nyo kasi makikita. Ayan, may sensor na siya, no, mga kabutingting. Kung makikita nyo, tapos na tayo sa ating mga pagbubulta-bultahe. May power sensor na siya, di ba? Para sa kaalaman, alaman natin kung talagang okay ng ating unit. Uh, yung ating L V D S nakatanggal pa. Kung makikita nyo, siyempre pagka wala pang voltahe yung ating uh, pag, ayun oh, mayroon, mayroon twelve volts, di ba? Wala pang voltahe yung ating L V D S dapat kasi hindi pa nag-on. Kung makikita nyo, wala pa, oh. Oh, ayan, oh. Oh, wala pa siyang voltahe mga kabutingting, oh. Wala pa, itlog pa siya, itlog, okay. Ngayon, ikakabit na natin itong L V D S dahil magti-testing na tayo. Okay? Dahil magti-testing na, ta- na tayo sa ating sa ating uh, unit kung nako, mahirap mag-shoot kapag ganito. Okay mga kabutingting, na-shoot ko na. Na-shoot ko na siya. Pantay naman yung pagka-shoot. Okay? Na-shoot ko na. Okay, ngayon, naka-standby yung ating ano. Itabi muna natin itong ating mga tester. Yung ating mga ginagamit, ititabi muna natin. Yan. Okay. Okay, itong isang tester, tabi natin. At kung makikita nyo mga kabutingting, naka-standby yung ating uh, ano, ang ating uh, sensor. Naka-on na siya. I-on na natin siya mga kabutingting. Kung makikita nyo, naka-standby pa yan ha. O, naka-red. Okay? Naka-red. Pipindutin natin yung kanyang uh, pindutan. Kung tama ba. Yun, nag-green na. Sisilipin natin sabay-sabay kung talagang nagbago ba ang anyo. Ayun mga kabutingting. Nakita nyo mga kabutingting? Nagbago ng anyo. Ngunit datapwat siya ay Siya ay, ayun, kung makikita nyo mga kabutingting, mongoloid ang kahapon ng, ng, ng no signal. Okay? Tatakpan natin ito mga buting, mga kabutingting at isi-set up natin sa kanyang uh, uh, service uh, factory mode para maiayos ang pagmumukha ng pagka-mongoloid ng picture. Okay? Tatakpan ko muna mga kabutingting. Kung makikita nyo mga kabutingting, uh, hindi ko muna tinakman. Gawa na baka humaba yung ating video. Kung makikita nyo, mongoloid ang, ang no display. Oh. Nilagyan ko siya ng ano, nilagyan ko muna siya ng ganyan, oh. Kinukuran ko tapos nilagyan ko ng audio video para makita nyo na mongoloid talaga ang pagmumukha ng signal nito. Okay? Sisilik natin. Kung makikita nyo, gumagana na yung remote niya, oh. Okay? Okay. Kung makikita nyo mga kabutingting, oh, ating uh, ng ating pinalitan ng memory I C. Ngayon, para magiging tao ang pagmumukha niyan ay uh, pipindutin natin yung kanyang uh, service mode. Menu one one four seven. Ayaw niya mga kabutingting. So, source two five eight zero. Okay mga kabutingting, yung kanyang uh, service factory ay uh, source two five eight zero. At pupunta tayo sa kanyang uh, panel setting. Tapos sa kanyang preset I D, i-click natin siya doon. Kung makikita nyo mga kabutingting, one lang siya, okay na. Ibabalik ko para makita nyo. Ayan oh. Pangit, pero pagka ganyan, okay na. So, wala nang issue, malinaw na. Okay, back tayo sa kanyang uh, exit. Okay, mga kabutingting. Kung makikita nyo, papatayin natin muli para makita nyo na talagang uh, uh, yung tatak na yan ay siya na ang kanyang tatak ngayon at gumagana na siya sa kanyang remote. Okay, kung makikita nyo, naka-standby siya. Isi-switch on natin uli sa kanyang remote. Ayun, kumindat na yung sensor. At pagmasdan yung maigi kung tama ba. Okay, mga kabutingting. Ang, ang tatak na yan ay siya na ring tatak ng kanyang, ng kanyang screen. Okay, mga kabutingting. Are you the problem? If you are not understand yourself, don't forget to like, share, and subscribe. Sana'y may natutunan kayo sa aking munting, uh, munting paggawa ng T V ngayon. Magandang araw sa inyong lahat.